Pero yung nararamdaman mo yon na nililinlang ka na, kalabit ka ng kalabit.
Medyo gano'n.
<laughs> Akala ko kung may papatanong ka. Anyways, yun, nararamdaman ng mga na nililinlang ka na, tapos niloloko mo rin yung sarili mo na dahil mahal mo siya, oo, di ba?
Oo. Oo, nililinlang ko din ang sarili ko.
Parang ikaw mismo, di ba, yung niloko mo, nilinlang mo yung sarili mo.
Oo, dahil mahal mo nga.
So after, ano talaga yung naramdaman mo?
Sabi ko, "Mary, ikaw pa ba 'yan? Oo, ikaw pa ba 'yan? Masaya ka pa ba talaga? Talaga kailangan yung itsura body dancer."
Yan, nakikipagtalbugan po sa inyo yung ringtone.
Tsaka sabi mo nga, inay, di ba?
Yeah.
Ang germs hindi binibaby, pinapatay.
Oo, 'di ba?
Yeah, oo nga.
Pinapatay ang mga germs.
So, pero, yeah, hindi mo naman naalala.
Oo. Wala. Wala akong ginawa kasi vengeance is mine, sabi ni God, 'di ba? Kahit na gustong-gusto ko, hindi ako gumawa ng katarantaduhan kasi tinarantado na ako eh. Hindi naman solusyon yung gumawa ka ng another masama.
Right.
'Di ba? Sa ginawa sa'yo masama, ulitin mo pa. O, eh, tanga na ang tawag doon, 'di ba? Oo.
Yan. Oo, ang bongga, di ba? Parang si Salve kasi may pinapatanong, di naman kasama sa
Ano yun?
Cherry pa yung pinapatanong, nakakalito na. Oo. Sabi niya, itanong mo na kasi plugging naman ng ano, ng vlog ni Inay Maria, mapopromote din ng Linlang. Oo. Eh, ikaw na magtanong, Salve. Sige na. Ako ang pinipilit mo. Sige na. Yan, maiyahin po kasi si Salve. Yan, panglilinlang niya yan sa inyo. Pero makapal. Sige na. Naku, mahihain. Sige na. Tanong mo na sa kanya. Sige na, nag-expect.
Ikaw na, Jun.
Nag-expect ang tao.
June, yung blocking lang, hindi nakikita si Salve.
Oh, ayan, Salve.
Yeah. <laughs>
Hindi kasi, ay Nay Maria, meron kaming nabasa na ano, na, nakita namin yung plugging ng vlog mo, tapos nagkita kayo ni Cherry Pie, 'di ba? So pinag-usapan niyo tungkol dun sa, ano, may linlang ba kayong pinag-usapan doon?
Wala naman.
Wala.
Wala.
Oo. Nakakaloka si Salve.
Ko gano'n. Hindi kasi ano, ang hirap kasi yung, siguro kung comedy madadalian ako, di ba?
Right, right, right,
Yung hindi masakit, ganito. Kasi common, gano'n.
right,
Gano'n lang. Eh, dito, pag drama, hindi ko magawa yung i-control kasi yung galit ko lahat nandoon.
right, right.
Siyempre, nanay ka, dalawang anak mo, tinuhog.
Right.
Yung role niya eh.
Correct.
So, hindi naman ako gusto ilagay, di ba? Sa bubong.
Correct. Pero Inay Maria, you understand that it's their way of showing respect to you.
Mm.
Oo naman.
If I may add, kasi parang ano, nung nakatrabaho ko si D.
Oh, yes.
Maricel Soriano, yun nga naririnig ko yung sampal-sampal, but after working with her, yung unang eksena pa lang na naka-eksena namin siyang lahat, the first sampal, ganon. Sabi ko nga parang, kasi syempre siguro parang sensationalize yung kasi yung pagsampal, gano'n.
Right.
But people should really see yung, ano siya eh, sobrang totoo ang binibigay niyang emosyon at napakahusay ng pag-arte. Almost hindi nga umaarte. Parang hindi umaarte. So, kung ang consequence ng emosyon na halimbawa kung galit yon, eh, na kailangan sampalin, nadadala lang yung pagsampal. Yun yung ano ko doon.
Okay.
But to me, to date, she's one of the most, ano, napakahusay na artista. Walang kupas.
Bongga.
Thank you, Mr. B.
I'm sure may regalo sa'yo si Maria sa next taping. Pero ikaw rin ba?
Ay! Ay, nakita na.
Ah, bongga.
Ay, oh.
Pero nagpasampal ka.
<laughs>
Na-eksena ba mo?
Diamond.
Bongga.
Isa-isahin mo daw.
Pero Miss Ruby, nasampal ka ba niya sa ano, Linlang?
Hindi.
Ah, hindi.
Oo. Siguro meron pang next project na gagawin kami.
Ay, bongga.
I hope. Oo.
Yeah. Kailangan sabihin mo rin gusto mo magpasampal para kunin ka sa next project niya. Thank yan.
Hindi lang kasi sampal ang gusto ko sa kanya, kundi yung talagang ano, umatika pong ano.
Gusto mo bugbugin ka niya?
Matinding, ano, acting, ano.
Hindi, yes, oo. Yung pa, kasi parang na ano, because naging talagang kung meron akong hindi malilimutan na ano dito sa Linlang, yung friendship na nabuo namin ni Miss Maricel Soriano, sobrang blessed ako. And gusto ko pa siyang makatrabaho sa mas mga, yung ganito pang mga ano sana, proyekto, I mean, very worthwhile projects, yung ganun. Hindi lang sampal ang gusto kong maramdaman sa kanya, kundi iba pang mga emosyon.
Yan, very well said.
Salamat.
Ang galing. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Kim Chiu, how do I compare Kim Chiu with Miss Nicole Kidman?
Ayan na, naihabol.
Magkasing katawan sila.
Ay!
Kaya lang blonde lang yung, blue lang yung eyes ni ano, <laughs> Nicole Kidman. Magkasing katawan. Ah, same, same, same. Yung ano.
Taray.
Doon lang ako nambing ni Tita Amy. Para sa thinking ko. Joke lang, joke lang.
Okay, thank you very much.
Okay. Thank you, Kuya Eugene. For our last question, Franz, go ahead.
Hello po. Ay, hello po. Good evening, good afternoon, good evening po. Hello po. Ay, mabilis pressure ko na sa mga marriages, gano'n. So, how do you deal with that po? Creatively na, and kayo po, kayo po, as first time na nagsama kayo, paano po yung process nyo of ano?
It's my first time to work with Direk Jojo, and to me, he's the most perfect partner one can have working sa series na ito. No? He's not just kind and generous. His output, I always see his output, nakaka-inspire na gawin. In fact, napaka-seamless. Alam mo, sa pagitan ng bawat artist, pag dalawa na kayo nag interpret ng material, maiiba talaga.
Yes. Yes.
Pero I think yung intelligence at keenness niya na maging seamless, yun ang sobra kong hinahangaan sa kanya. Ay, hindi lang yun, pinagluluto niya pa kami.
Wow.
Kahit nasa kabila, kahit nasa ang set ka, kahit nasa Antipolo yung set mo, nasa Quezon City siya, paparating niya yung niluto niya sa'yo.
Papadala niya. <laughs>
So, yun. I'm so happy that he's my partner and ano nga yan eh. Just before the show ended, I was telling him I'm excited for our next project. Tapos, hindi ko na pala makaka-partner kasi he has his own project. Yun, so I'm just so happy for him na siya yung nakatrabaho. Now, as regards how I was working with the story, alam mo yung as a director, you have to discuss with them the theme. And from the team, lahat sasampay kaming lahat dun sa character na ginagawa nila. And I think dun sa palabas, para tawagin siyang linlang, yung lies o yung lie pwedeng isa lang, minsan lang gagawin. Pero yung deception continues. Tapos, it rippled among all the family members. So, medyo nakakatakot, mahirap yung study ng characters kasi, like for example, even when you talk about Kim's character, hindi mo mapupulaan kasi sobra niyang mahal yung anak niya.
Yes.
Yung balance, kaya nanggigigil kayo. Oo, si Albert. Kaya nanggigigil. Kinakailangan kasi namin mag-present ng both sides ng bawat isang character. The good and the bad side. Pag hindi maganda yung laban kapag ka nandun ka lang sa bad side. Kanina tinatanong niyo what's the best scene of Maricel? Yung 3 when the executive